Guys, ito nga pala guys, yung kuha namin guys. Oh. Ayan. Guys, papakita ko sa inyo guys yung kuha ko oh guys. Ayan, kuha namin. Yung asawa ko. Nang ilaw kami ngayon guys. Ayan nyo guys. Okay, so, mga kugita na maliliit guys. Tawag sa kuyunin guys. Gipo-gipo. Ayan. Ito po guys. Oh. So, marami yun guys. Ito. Ayan. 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 Oh. Marami guys. Marami. Ayan. Ah. Ah, guys, so may maliit, may malaki guys. At tama guys. Ayan namin. Ayan guys. Ayan. Sabi, may malalaki guys. Sabi nalaki guys, tatakot yung asawa ko guys, yung tawag. Pantay. Hmm. Ah. Ayan guys, o. Oh. pa yun guys. Ayan. Ayan, Ayan guys. 5 pa. Oh. Dami. No, Ah, ayun sa inyo guys, kung tawag nito guys, tinan niyo nakakamuflad so. Oh, nag nagiiba ang kulay nila guys. Dami yan guys, dami. Iba Ako lang nanguli guys, sa takot yung asawa ko. Mabagat yung mga ibang kulay niya ma. Mm -hmm. Yeah, talaga yan. Kaya, ibang kulay. Mabagat yung kulay na gusto dito

Ayan guys, kuha guys, ito ano, ito ito yung ito yung ito